Kumusta mga kasadik? At ngayong araw ay linis day ng aking motmot at nakita ko nga itong aking motor ay napakadumi na. So yan no, linisin muna natin to at magmula nung nag-uulan nung ilang araw ba na ulan yun, sunod-sunod na ulan at binaha na yung mga ibang lugar dito sa Pampanga. Ngayon ko lang nalinis tong aking motor at tignan nyo naman, naggigitata at yan na nga no. So nililinis na natin tong ating motor at kailangan nating linisin at dahil ito nga yung aming motor na kauna-unahan namin na pundar ni Missus Pino, <laughs> pero pinagplanuhan kong ibenta to no. Pero binawi ko rin yun dahil ayaw nga ni Missus At yan nga si Mister Kasadik naglilinis ng kanyang motmot at pagkatapos nito ay mamaya babiyahe kami papuntang Arayat. At, at ngayon nga no, so nandito kami sa loob ng aming bahay ngayon at si Missus naabutan ko dito sa loob at nag, hindi ko alam kung ano itong ginagawa niya no. Gumagawa ata siya ng puto na mayroon daw buro sa ibabaw. Yan, pagkatapos niyan, ah, magluluto na rin siya ng aming tanghalian. At yan nga no, actually paborito ko itong ginagawa niya talaga eh. Actually lahat naman ng ginagawa niya paborito ko. <laughs> At yan nga, so nagpakulo lang siya ng tubig at inibabaw. In-steam lang namin tong puto na to na may buro sa ibabaw. Then after fifteen minutes to twenty minutes, yan, luto na. Tignan nyo naman, napakasarap niyan. And doon sa mga gusto magpaluto ng putong may buro sa ibabaw, P M lang kayo. At gumawa na rin siya ng aming tanghalian na fish fillet. Yan, no, sarap. Pagkatapos ng merienda, tanghalian naman. Saan ka pa? Talagang lalaki ang ating tiyan dito. At ayun nga, no, so hinalo-halo lang ni Missus yan. Then pagkatapos piprituhin na niya yan. Then pagkatapos ng merienda natin, syempre magtatanghalian na tayo. Then konting pahinga lang, babiyahe na tayo papuntang Arayat. At yan nga, so medyo marami-rami itong piprituhin ni Miss dahil binili namin ito kahapon sa Landers, no? At eto na nga, natapos na yung kanyang products na putong may buro sa ibabaw. Ang sarap niyan mga kasadik at ang ulam namin fish fillet. Kain tayo mga kasadik. At syempre tikman muna natin yung kanyang putong suwabeng suwabe. Sarap.